Kantahin daw po natin ang bayan ko. Sabay-sabay. Ang bayan ko'y Pilipinas, lupa'y aking Kalayaan, gandang dilag. Bayan ko, Pilipinas, nasa pusa. Sabay-sabay!
Nandito na po mga taga Cebu! Pilipinas ko, siya pugad ng luha, dalita, aking adhika, makita ka sa dalaya. Aking adhika, makita ka sa dalaya. Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay ang Pilipinas!
Ngayon naman, mga kababayan, bigyan po natin ng pagkakataon, mainit na mainit! Galing po ito ng Cebu. Hakbang na Maisog ang ating abogada, Attorney Irene!
Maayong gabii. Maayong gabii. Kinsay taga Cebu dinhi? Kinsay dugo ni Lapu-Lapu? Kinsay dugo ni Leon Kilat? Dagohoy, basta kinsay dugo Bisaya. Mabuhay ang Bisaya!
Mabuhay!
Anhi gyud ang Hakbang ng Maisog dinhi. Kay usahay mahuna-hunaan bitaw gyud namo. Basig kami ang nakaingon sa amoang kalagot o sa among ka kinahanglan mag-English na lang.
<laughs> English na lang, oh. Andito kami here ngayong gabi dahil minsan, minsan, ang Hakbang ng Maisug Cebu na pumapasok sa isip namin, di ba kaya dahil sa indignation rally namin at sa noise caravan namin, napukaw yung inggit ng gobyernong ito sa isang tao na lubos na minamahal ng taong bayan na hanggang ngayon, ang pangalan niya, we still keep shouting, "Duterte, Duterte." So yun ang aming napapaisip kami na baka fault namin lahat ito kung bakit nainggit sila at kinidnap nila yung tatay natin at dinala sa The Hague. Gayon pa man, we are taking this opportunity para mag-join dito sa rally na ito, this birthday celebration. At ang gusto ko lang sanang i-address ang ating men in uniform. Good evening po. Good evening po. Say good evening to our men in uniform. Good evening, maayong gabii. Magandang gabi po sa inyo. Alam naman siguro niyo po, mga ma'am at mga sir, civilian authority is sovereign. Sovereignty resides in the people, and all government authority is in us, no? Sa ating civilian population. Kaya nga tayo ay democratic at republican na estado. Ibig sabihin, majority wins, pero ang majority nag-exercise ng ating will through the representative sa ating mga ahente. Sino ba ang ahente ng gobyerno natin? Yung mga ini-elect natin. Ahente lang natin sila. Trabahante lang natin sila. Di ba? Dapat sana ang trabahante susunod kung ano yung gusto ng principal, ng taong bayan, correct? Ginusto niyo ba na mag-sign sila ng impeachment against VP Inday? Ginusto niyo ba? Tinanong ba nila kayo? Ginusto niyo ba na kinunan ng pondo ang PhilHealth? Nag-ask ba sila ng permission na, you know, kunin namin a few hundred million dollars or billion pesos from the PhilHealth Fund so that kung magkasakit man kayo, baka hindi na kakasya yung pera ng bayan? Did they ask permission?
Anong ginagawa natin sa mga ahente o trabahante na nag-betray sa atin? Diba? Karapatan natin sesantehin. So, yun lang ang gusto ko sanang ipaabot. Dahil tayo ang principal, dahil nandito sa atin ang authority ng gobyernong ito, kung pwede man natin ibigay yung authority sa ating mga hinahalal, yung mga elected officials natin, pwede din natin kunin ang mandato. Kunin ang mandato at ipapa sa ating kamay. And that is what we want to remind our men in uniform. When the time comes that the people of the Philippines withdraw their support from their elected officials, who will you choose? Sino ang pipiliin nyo? Utang ng loob, piliin nyo ang bayan. Piliin nyo ang Pilipino. Please choose us. If you protect us, we will protect you. Yun lang po. Salamat.
Maraming salamat, Attorney. Doon po ang direksyon, tungo tayo sa Liwasang Bonifacio!
We are the sovereign Filipino people, enduring the Almighty in order to build a just and humane society and establish of government
Huwag po tayo Sundan po natin ang naglilig. Huwag tayo magwawatak-watak. Dito po ang daan sa Recto.
Promote the community.
Dito po sa Recto ang daan. Wala po magwawatak-watak sa ating mga kapulisan. Maraming maraming salamat. Saludo po sa inyo! Thank you, sir. Walang maghihiwalay. Hindi tayo titigil. Sir, maraming salamat. Hanggang sa muling pagkikita. Thank you po. God bless, sir. God bless. Sundan lang po natin yung linya ng bandera. Ayun, nasa unahan. Wala po magwawatak-watak. Doon po tayo. Doon daw po, doon, doon, doon. Huwag na po malilito. Dito tayo. Recto. Recto, Recto. Duterte!
Palakpakan natin ang ating mga sarili. Naglakad mula Mendiola hanggang dito sa Liwasan. Palakpakan natin! Duterte! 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 At tayong lahat, kanya-kanya tayong live, ipakita natin na kahit gabi na, naglakad tayo mula Mendiola, and this is the first time that a venue of a rally was moved during night time. Hindi nangyari ito sa tanang buhay ko na sumasama sa mga rally. Lumipat tayo, gabi na. Pwede na tayo magpahinga. Pwede na tayo umuwi. Total, nag-rally na tayo sa Mendiola. Ngunit, bakit andito pa rin tayo? Iyon ay sa kadahilanan gusto nating ituloy ang celebration ng birthday ni Tatay Digong!
Namin pa rin lumaban para sa bansang Pilipinas. Kaya ngayon na, ito lang panahon para magkaisa tayo. Kaya Panginoon, ito hinihiling natin sa Panginoon ngayon ay samahan tayo dito ng libo-libong anghel na walang kami mga Pilipino, Panginoon, humiling sa iyong tulong at samahan ng awa. Tatapusin na ito ang problema ng bansang Pilipinas!